Uh, hello uh, mga tropa, magandang hapon po sa inyong lahat. At, uh, at dahil uh, day off natin, uh, samahan nyo ako at magluto tayo ng papaitan. So ito na, meron na ako ritong reading ano, uh, ito ginayat, ginayat na to, ito yung laman loob na ng kambing. Tapos ito yung rigado. Uh, nag-ready, ni-ready ko na yan, ginayat ko na yan kanina pa kasi para hindi ano ang oras. So ang gagawin na natin, manggisan. Gigisa na tayo. Gigisa muna tayo. Ayaw pa yata. So ayan. Nang ginagawa nyo mga tropa. Yan. Uh, gigisa muna tayo ng ano, dahil uh, day off natin. Uh, magpapaitan tayo. Gigisa muna tayo. Yan. Meron kasi akong kambing na nadisgrasya. Eh, kinatay ko na. Sayang kasi hindi ko na video yung pagluto ko dun sa ibang, sa ulo at paa. Dinala ko kasi sa istasyon. Kaya, yan. So, tapos, lagay muna natin ng luya. Luya muna, luya. Luya mga tropa. Unahin muna natin yung luya para maprito muna yung luya para malasa. Gusto ko kasi pag ako'y nagpapaitan, maraming marami siyang luya. Yan. Paitan muna tayo mga tropa. So, day off kasi natin kaya lutuin natin yung galing sa rep. Yan, mama hilig mag mamulutan dyan ng kambing. Meron dito mga tropa. Yan. Prito-prito muna natin yung luya kasi para malasang malasa siya. Sunod natin yung bawang at sibuyas mamaya mga tropa. Yan.
Yan ni laman loob. Bali, pinakuluan ko na kanina. Tapos, ginayat ko na para hindi ha, ano sa oras. Yan, gisa-gisa muna tayo, luya. Yan. Gusto ko kasi medyo mat matoasted yung luya, luya niya para malasang malasa yung luya. Tapos yung bawang, pwede na natin ilagay yung bawang. Yan. Lahat na natin, pati yung sibuyas. Yan. Yung ulo at paa kasi dinala ko sa istasyon, doon namin niluto. Eh sayang nga, hindi ko na videohan para makita nyo yung luto namin doon. Ah, niluto namin ng kwan. Ah, ano to? Ah, sinampalukan. Sinampalukan naman yung banat namin doon sa ulo at paa. Yan. Pagisa, pagkagisa na niyan, pwede na natin ilagay yung ginayat nating ano, kambing. Uh, laman loob ng kambing. Uh, lagyan kaya natin ng konting mantika para kwan, medyo uh, ano yung bawang at sibuyas. Masarap yan mga tropa. Mga katulad kong mahilig din mamulutan ng kambing. Sana meron tayong oras na magsama-sama para katay tayo ng kambing mga tropa ko. Yung mga kababayan ko sa Batanes, yan ang alam kong mahilig sa kambing. Minsan may pinupuntahan ako dito sa silang ng mga tropa, kababayan. Yun, minsan nagkakatay kami rito. Pagka ano, kakaanuhan, Yan. Ito, meron tayong ano, yung ano niya, apdo. Yan ang pampapait natin mamaya. Medyo maliit lang yung kusina natin, tropa, mga tropa ko. So, ayun, ilagay na natin ang laman loob. Tapos, halo-halo lang, halo-halo. <clears throat> Ayan. Haluin lang natin ng haluin. Ang ginagawa ko rito, tinotosta ko, yung parang medyo tosta siya. Bago ko na, bago ko pa lagyan, bago ko lagyan ng tubig. Para masarap. Yan. Yung iba kasing papaitan na ginagawa nila, pagka wala ito, pagka ito, wala itong apdo, uh, ang ginagawa nila dyan, yung kalamansi. <clears throat> Yung pinipisan na lang nila dyan yung kalamansi, tapos isinasama na lang nila yung buong, yung ano niya, yung buong kalamansi. Eh, lagyan ko sana ng kalamansi, kaya lang meron naman tayong meron naman tayong apdo na ilalagay. Kaya kahit hindi mo nalagyan natin ng ano, kalamansi. Pero kung wala yung apdo, akala ko kasi walang apdo. Eh, kalamansi sana ang lalagay ko. Eh, nandiyan naman pala yung ano, apdo niya. Kaya apdo, mo, apdo na lang ilalagay natin. Yan, masarap to mga tropa. Masarap to, masarap.
Yan. Ito-toasted muna natin, itotosta muna natin ng konti. Tapos habang inaano natin, pwede na rin naman natin lagyan ng rigado asin. Lagyan natin ng asin at saka ano, yung pampalasa. Lagyan na natin ng pampalasa para mas masarap. Yung ano dyan. Lagyan natin ng pampasarap, pampalasa, ng asin. Ah, tapos haluin natin ng haluin. Ah, pagluluto ng papaitan, basic lang yan. Ah, yeah, yeah, mga katulad kong mahilig sa kambing, ah, pumunta kayo rito at ito, titikman nyo to. Mala- masarap to pag ito'y naluto. Ah, ah, ito, tosta, tosta muna natin ng konti bago natin lagyan ng tubig. Ah, pinakasabaw na niya. Tapos, pagka yan naman eh kumukulo na, luto na yan. Hindi na kailangan palambutin ng palambutin yan kasi bata pa naman yan. Ah, halu-haluin na lang natin. Pag medyo tosta na, lagyan na natin ng tubig.
Hindi ko alam kung ano ang style nila sa pagluluto ng iba. Pero ako, simple lang, ganito lang. Simple lang yung aking pagluluto ng uh, kambing. Mapapaitan, kilawin, kaldereta, sinampalukan, kabisado natin yan mga tropa. So ayun, uh, malapit-lapit na. Ah, medyo nalagitik-likit, lagitik na. Tapos kailangan pa pala natin ng yung paminta. Lagyan natin ng konting paminta. Ah, masarap. Mahirap kasi yung magluluto na nakahawak din sa camera, sa ano, cellphone. Wala tayong uh, ano, wala tayong taga-video. Kaya sarili-sarili lang natin. So mga tropa, uh, pagpasensyahan nyo na lang po yung aking pag-video-video kasi wala itong uh, edit-edit. Kaya pagpasensyahan nyo na lang po. Yun, kung naririnig nyo yung lagitikan na yun, uh, ano na yan, lapit-lapit ng pwedeng lagyan ng tubig. Yan. Sarap to mga tropa.
Sarap yan, tropa. So ayun, pwede na natin lagyan ng tubig kasi ano na. Yan, lagyan natin ng tubig. Yan. Tubig na siya pero dagdagan muna natin ng kahit konting tubig. Lagyan pa natin. Kasi yung sabaw nito yung masarap eh. Kaya dagdagan pa natin. Yan, pwede na siguro yan. Tapos, lagyan na natin. Ah, hindi ko na lagyan natin ng ano, yung papaitan niya. Hindi ko pala naihalo kanina. Dapat pala naihalo ko kanina. Yan. So, ayun. Uh, ihintayin na lang natin yung pagkakulo niya. At yan eh, ano na, pwede na. So, ayun, uh, mga tropa, uh, like and share and follow na rin po mga tropa. So, maraming maraming salamat po and abangan nyo na lang po yung susunod na mga videos ko. Uh, goodbye and God bless po.